Isa ba kayo sa mga nakatanggap na ng message sa inyong phone ngunit hindi nyo alam kung ito ay scam o legit? Dito, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung scam nga ang message na natanggap nyo. Ang mga scammers ay gagawin lahat ng paraan upang makapanloko ng kapwa. Dito, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang paraan ng kanilang panloloko at paano natin ito maiiwasan. Unang-una ay ang fake website. Ganito ang website ng S S S at kayang-kaya po nila itong gayahin. Unang tingin nyo, kala nyo original pero hindi. Okay, so ang pinagkaiba lang po nito ay ang link. Okay, yung image halos parehong-pareho, hindi nyo mapapansin ang pinagkaiba. So kapag ka legit, unang-unang makikita nyo sa kanyang address ay H T T P S colon slash slash w w w dot s s s dot gov dot p h. Yan po yung legit na link. Okay? So kapag ka nakita nyo itong nasa ilalim, yan po ay fake. So posibleng H T T P S din, colon slash slash, pero bit dot l y, bit dot l y ang nakalagay. Tapos may mga kasunod na letters o numbers. O kaya ay H T T P, walang S, ang ibig sabihin po pala ng S ay secured. Okay? So definitely, pag walang S, red, red tag kaagad dyan. Okay? So kahit na anong number yan, kahit na anong link, basta walang S, red tag na po kaagad. Okay? So kapag kami S, tapos may bit dot l y, fake karamihan. Okay? Kasi ang bit dot l y po ay redirect. Dahil ang bit dot l y ay ginagamit sa pang-redirect ng link para hindi nila malaman ang original na website na papasukin nyo. Okay? So, caution number one. So, halimbawa, may dumating sa inyong phone na message from S S S at sinasabing, "Congratulations, Women's Day Gift from S S S." Di ba nito lang nakaraang March eight ay Women's Day? Yan ang isa sa mga okasyon na sinasamantala nila, kamukha ng Valentine's Day, sasabihin sa iyo, meron kang regalo mula sa S S S sa Valentine's Day. Okay, yan po yung mga special occasion na sinasamantala nila. And then, magkakaroon sila ng question one to four. Okay, or any. Basta may question sila at ganito na. Ano na ang mangyayari kapag na-click nyo na yung mga questions na yon? Yes or no. Karamihan, para hindi halata, yes or no lang. So, pag na-click nyo na yon, ano na mangyayari? So, unang-una, mahahack na nila ang inyong phone kapag ka nag-click kayo ng link na yon. Okay? So, meron na silang number two, sila na ang may control ng inyong phone. So, magagawa na nila lahat ng gusto nila. Okay? So, number three, malilimas na ang inyong pera, lalo na kung meron kayong GCash at may laman. Kayang-kaya na po nilang pasukin yan.
And susunod, pati na rin ang inyong pera sa bangko kung nakalink ang inyong bangko sa GCash o kaya ay meron kayong hiwalay na app sa inyong bangko na naka-install sa inyong cellphone. At isa pa, kung naka-install din ang Lazada o Shopee sa inyong phone, magagamit na nila ang inyong account at magtataka na lang kayo, bigla na lang may delivery pero hindi nyo naman natanggap. At magkakaroon kayo ng utang na hindi nyo alam. Okay? So, ingat lang po tayo palagi dyan. So, number two, mga fake text messages naman sa ating cellphone. Okay, halimbawa, ito pang isa, kung mapapansin nyo, galing sa S S S. Pero ang nakalagay, your unemployment benefit has been credited to your nominated bank or e-wallet. So, kung kayo ay unemployed, so posibleng patulan nyo to kasi unemployment benefits, eh, no? Saka iniisip nyo, walang mawawala sa inyo. So, i-click nyo yung link. So, mapapansin nyo rin sa ilalim niyan, hindi lang napasama, ay iba yung link, okay? Dahil hindi po nagpapadala ng ganyang message ang S S S, okay? So, isa na po yan sa mga red flag. Kitang-kita naman po, wala pong unemployment benefits. Pupunta po kayo sa S S at mag-a-apply para sa unemployment benefits, okay? So, susunod, ito medyo tricky to, no? Kung mapapansin nyo naman, galing sa private number. Yung mga ganyang case. Basta private number, agad-agad, cancel nyo na kaagad yan. Hindi po nagbibigay ng private number ang S S S. Okay? Susunod, yung S S S pa rin, galing sa S S S daw. So, your employer contribution in twenty twenty-four will receive a benefit of four thousand. Please claim it before the nineteenth. Basta ganyan na mapapansin nyo, basta ganyang may urgency ha, at naglagay ng date kung kailan nyo i-claim, sigurado po yan, red flag na po yan. Okay? So, dito kasi mag-iisip kayo na ang sinabi niya, your employer contribution. And normally, pagka kayo ay nagtatrabaho, so ang employer saka kayo, ang employee ay hati po sa hulog. O kaya ay ten percent ang contribution ng employer at five percent naman sa inyo. So definitely, iniisip nyo, meron kayo dito. Pero pansinin nyo yung message ha, your employer contribution. Ibig sabihin, hati kayo ng employer. So, tingin nyo ba mangyayari yun na sosobra ang bayad ng employer? Hindi. Meron sila mga sarili accountant at dino-double check din po nila yan. Okay? So, never po sila magkakaroon ng problema dyan unless there is an error. Pero very seldom po yan. At ang pinaka-importante ay makikita nyo po yan sa website. Hindi po sila nagte-text ng message, hindi po sila nag-a-advise sa cellphone, kundi sa website sa inyong account. Doon nyo po makikita lahat ng legal claims kung meron man kayong benefit na matatanggap. Okay? So, wala po sa, sa cellphone. Huwag po kayo magpapaniwala dyan. Okay?
So, paano mo naman to malalaman? So, meron pa rin ibang mga paraan, ano? Unang-una yan, number one, sa sender. Ang S S S ay hindi gumagamit ng private na phone number unless hotline ng S S S. Pero kahit na hotline din po yan, magdalawang isip rin po kayo. Tignan nyo po sa inyong account sa inyong website. Okay? So, yung private number, red flag na po yan. Number two, ang official website ng S S S ay S S S dot gov dot p h. So, kung mapapansin nyo dyan, please check. Tapos, iba yung link na nakalagay dyan sa inyong message. O, pansinin nyo, ibang-iba, magkaiba. So, red flag na rin po yan. Hindi po siya kapareho nung sinabi natin kanina at yung nasa screen nyo. At ikatlo, hindi totoo yung nakasulat o yung message. Ang contributions at benefits ng S S S ay hindi po nag-e-expire. Wala pong expiration. Kahit mahinto ka ng paghuhulog, kahit matagal ka na hindi nakapaghulog, nandun pa rin po yun at hindi po yun nag-e-expire. Kung magkano yung huli nyo na ihulog, yun pa rin po after two years, three years, five years, yun pa rin po yun. Hindi pa rin po yun mababago. Okay? At hindi rin nate-terminate ang S S S membership. So, ibig sabihin, kung naging member na kayo, kayo po ay forever na member na ng S S S. Okay? Ang pinagkaiba lang po niyan is kapag ka first time kayo nag-register, temporary po ang binibigay sa inyong number. Pero yung temporary number na yun ay forever na rin yun hanggat hindi nyo pinupuntahan sa S S para gawing permanent number. Okay? So, wala pong expiration yun. Forever na po yan. Okay? So, sana malinawan kayo dyan. At kung sakaling may problema pa po kayo sa S S, meron po silang hotline number one four five five. Meron din po silang email. Pwede nyo po silang i-email kung meron pa kayong ibang mga katanungan, personal na tanong, at kung malapit rin lang kayo sa kanilang main office, nasa East Avenue po sa Diliman, Quezon City. Okay, isa rin pong paalala, ang GCash po, marami na pong na-scam dyan, kaya isinama ko na po rito para kung sakali interesado kayo, mapanood nyo rin dahil karamihan po sa atin gumagamit ng GCash ngayon, ano? So marami pong scam, mas marami pong scam sa GCash kaysa sa S S, okay? Pero may pinagkaiba-iba po sila sa mga style ng scamming. Okay, para naman po sa ibang S S S video na pwede nyo rin panoorin. Kung nakalimutan nyo ang inyong username o password, meron din po tayong video niyan. Lalagay ko po ang link sa description. At meron din po tayong video na kung may active ka na na S S S pero hindi mo nahuhulugan or matagal mo nang hindi natul-, nahulugan. So anong gagawin nyo? Meron din po tayong video dyan, okay? At kung sakaling marami pa kayong mga Katanungan sa S S S, meron din po tayong playlist para sa mga S S S tutorials. For example, first time yung mag, mag-a-apply sa S S S, so paano mag-apply online, anong mga dapat na una nyong gagawin, kumpleto po tayo niya. Kung mapapansin nyo, halos sixty videos po ang meron tayo na tungkol sa S S S. Okay? Kung nakatulong po kami sa inyo, huwag nyo lang po kakalimutan na kasi share na po namin ang isang thumbs up nyo po dyan or like. Okay? Hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. At huwag nyo rin kakalimutan mag-subscribe para ikasisiya rin po namin yan. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.